Guys, good morning. Nandito tayo sa ano, mag-scout tayo guys. So mamimili tayo ng ibimigay natin kay Nanay Ason sa apo niya. Ayan guys. Mamili tayo ng bigas. So nandito tayo sa groceries. Ayan. So nandito tayo sa ano, sa sentro. Bibili tayo ng ibigay natin kay La Ma'am Ason. So welcome to our channel, F F T Channel Vlog. Sa ating mga kamedis, hello po. Yan. Bili tayo ng bigas.
Yawit yung mo.
O, ayan yung bigas po.
Balen? Sumrat? Bumili ka na. Silikon.
Sino? Ah, maya, gatas. So, ano ang bilhin natin? Gatas?
Ay,
Gatas, gatas.
Swap. Swap.
Ay, naku, bili tayo din ng biscuit niya. No? Hmm, wala na ng biscuit. Pili niyo sa gatas niyo, ha? Pili niyo sa gatas niyo, ha?
Swap sa gatas niyo.
Ano ba yung gatas?
Ano to?
Ano yung gatas? Kano yun? Ano na? Ano gagawa tayo mamaya? Ano ba ang gawin natin? Kailangan natin natin dito. Ano pa? Ano ba ang maganda pa? Biscuit? Wala? Sabi na lang siguro na kami.
Ano lakas? Wala ka. Ah. Oh, bigyan mo. Diyan Mister Magaling. Ito na.
Di na yan.
Ay, dalawa na yan.
Ano na? Bilisan mo ay!
Sige, okay na, pwede mo na malipat na.
Kat na?
Lina.
Para kang si vlogger ah.
Ayan guys, may dala kami bigas. Hello? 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 Ang laki na.
Payat mo. Ang payat mo.
Ang payat na oh.
Kaya nga.
Yeah.
Ang payat na nga. Baka ibigay lang ninyo.
Naka-video kayo?
Mm.
Musta kay Mise? Musta? Hindi ka masaya?
Tagalogin mo ah.
Madi ka naragsak? Anak ti sa uyo-uya kanya na?
Ay na, hindi man makasalita yan.
Kaya nga kasi anak ti sasawin yung ayo.
Tagalog.
Tagtagalog mo ta.
Ay, Mise? Nasaan na?
Oh, pakainin mo.
<laughs> Ang daming pagkain ni Missy ay.
Ka, Bear Brand sana.
Oh, ang daming pagkain ni Missy
Kawawa naman.
Mm.
oh. Parang hindi na kayo nanghingi ah.
Ada, Bear Brand na.
May Bear Brand siya.
Malaki.
Adi ti na, yan inumin na.
At ano yun?
O, tanantay.
Oh.
O, tanay.
Missy oh. May Bear Brand ka oh.
Hindi man makakain ito.
Kasano nga ipakpakan, ipakanin? Paano yung kinakain? Ganyan lang?
Sinusubo lang anak at hindi naman marunong.
Kinakain, natutakot nga kami, baka magmangtutaan.
Nyamatan.
Ingasun
Ay, Diyos ko, kasi anak, Lord, thank you.
<laughs> Yan yung mas masaya kayo. Kilala niyo pa ako?
Oo, kilala naman na nagkasama na kayo. Ate, si asawa na na
Oh!
Ay,
eh.
Second vlog, second vlog na tayo to guys.
so, ni, ni Malin ate niya.
Second vlog na tayo.
Nag-vlog sila.
Ay, three na pala.
Naghihintay nga ako, tagal matagal na.
Wala pala ako noon. Si Bes pa lang nag-vlog.
Ay, Malin, sin mabigbiglat.
Pang tatlong vlog na tayo kay Messi.
Hoy, Nanti Marisa.
<laughs> Kadmamig rara.
Ganyan lang kumain si Messi, oh.
Naglauwag ka matan.
Binabasa ko.
Nanaga nag-abroad ka.
I-close mo, ah. I-close mo. Ganyan lang kumain si Messi, guys.
Saan ka nakatira ngayon?
Oh.
Nakahiga. Sa pangpanggante.
Nakakaawa siya, guys, oh.
Ay, Pampanga.
Ay, masaya na siya.
Ang ganda ng buhay mo.
May, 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 ay,
Ilagay mo sana dito
Ay, na!
masaya na.
yan. Ay, ilagay mo sana
Nagmama mo.
<laughs> Oh.
dito.
Ay, nag-vlog-vlog.
Tinitignan niya kanina. Paano niya ba kinakain to? Matigas? Kakain niya.
Hindi, binabasa ko nga, isawsaw ko sa gatas.
Ay, ay, sinasawsaw sa gatas. Oh, ang dami niyang pagkain. Tawang-tawa.
<laughs>
Oh, dami.
Tuwang-tuwa naman. Ala.
Dami ah.
Ang galing.
Marami siyang pagkain ah.
Ay, ang bait naman.
Oh.
Ay, ang dami niyang pagkain.
May blessing siya.
Oh.
Ala.
Ah. Salamat po.
Oh. Hindi,
Sinasaw.
Tita.
kainin niyo muna natin. Tapos na, oh, pwede.
Ay.
I-biscuit to si Kwanti na na inyo ah.
Pag nagbibigay kayo, ito ang number one.
Noodles na, tapos ko ah. Oh, tapos may bigas na kayo para hindi kayo nadala niyo bagas siya, oh.
Nag, nagdadawat dyan sa kasinsing ko. Manunga balay.
Oh, may bigas na kayo ito. Matagal na. Huwag mo ipapahingi, anay.
Oh, ata, ay,
Hindi.
Mm-mm.
matagal niya nang bigas niya.
Pinapahingi mo naman yata. Huwag mo ipapahinga para hindi ka na, hindi ka na mamalimos.
Hindi ako talagang, hindi. Pag wala silang iluluto talagang hindi ko rin matitiis.
Pahirap ka.
Hihiramin.
Pwede sa bagay, kung hiramin lang, tapos bigyan din kayo kung
Hindi naman,
Balik.
meron na, eh, okay na.
oo, hindi ko naman sila matiis kung walang iba-iba.
Bagay. Mm-mm. Share your blessing. Ano, Messi?
Na, tuwang-tuwa naman.
Messi! Uy, masaya na siya. Masaya na si Messi.
Pag nakaka
Ilang taon na siya?
fourteen.
Oh, sabi mo, mas matanda
fourteen na.
pag nakakadamit ng maganda yan, tuwang-tuwa pa yan.
kayo.
Oh, tuwang-tuwa din siya?
Oo, para din. <laughs>
Umiyak pa nung umiyak.
Nagugutom na, hindi pa, hindi pa.
Ah, umiyak? Ano't iniinumin na?
Ganun.
Kaya sa kanya yung bote?
Mm-mm.
Ay, naka-vlog ka.
Iyak, umiiyak,
Ay!
Nagburburigo, ay, pagpadoktor na iden, hindi nabiyag pa ni mama na.
sumisigaw.
Ay, pinapadoktor na. Pero dati ganito siyang naipanganak.
Mm-mm.
Ay, normal na talaga siya.
Mm. Inborn.
Inborn.
Inborn talaga yan.
Inborn pala si Messi.
Itong kalahati, walang utak.
Daw.
Oo, na, na C T scan na ito eh.
Mm. Pero nakakarinig siya.
Lahat.
Kasi tumatawa na eh.
Mm-mm, nakakarinig din.
Tumatawa naman. Ay, lalo na kung, ay, ang ganda-ganda ng damit ng apo ko.
Nakakarinig yan. Ang manonood talaga.
Kung ano ka, tawa ng tawa naman ah.
Paggupitan mo.
Oh, tumatawa na siya.
Ah, uh, kita mo, nandyan ka sana.
<laughs> Naintindihan niya din.
Naintindihan din niya.
Pagupitan mo kaya, bak?
Awangar, awangar ng pukis.
Paggupitan.
Wala dito?
Awan.
Meron yung dati niyang naggugupit yung kapatid ko.
Hinihintay niya yung lola niya.
Kasi oh, nainit ka lang panahon, oh.
Kaya nga, dapat paggupit.
Oo.
Kahit parang lalaki na lang siya kasi hindi naman okay lang naman.
Sinabi ko na kay Salina. Oo.
Na Messi. Na Messi.
Alam, alam ba, alam ba ni, amo may malay.
Malapit ng Pasko, Messi!
Pa ni, ading mo, madi mo umayan.
Malapit ng Pasko. Mayroon na naman tayo bebe ng December.
Oy, meron na naman siya.
Hopefully. December.
Dandaning, kunana mo.
Narigat magpangako, Messi, kasi alam mo, busy-busy kaya ako minsan. <laughs>
Magmanta na, surutan na mo tin.
Mm.
Pinikpicturan da iliato.
Vlog, vlog.
May katlong atuan, may kaalong atunda.
May kaalungan may dan.
Tas lagi di gagapoy mga tulong, kwan, mga tulong kapamilya.
Oh, binibigay, may tumutulong din sa amin. Pero yung ano, binadget namin sa kanya.
Ang dami niyang tinapay. Sa bagay, hindi masisira yan kahit matagal.
Dami na. Oo, kaya nga biscuit na yung kinuha namin. Pero ito pa yung
Pinagpala si tita niya, magpasalamat ka, tita.
Bunante. Nay, magbili.
Pasalamat ka.
Hmm, ano nga timi bagay mo kay kanya, may
Mm. Pasalamat kayo.
Mabalin nagsao.
nasa kayaw.
Pasalamat ka.
Mm.
Tagalog yung mga tamawatan dati, vlog ata.
Oh, sige, magpasalamat.
Tagalog.
Ilocano?
Tagalog ah.
Tagalog ah. Oh, sige.
Maraming, maraming maraming salamat sa inyo kung sino man kayong nagbigay ng tulong sa akin, sa amin, ng pamilya ko.
Yan may ah.
Panay kasi disabled na yung nas dito sa bahay. Kararating ko lang po, nanghingi ng bigas para maisaing naman kami.
Nanghingi siya bigas, may dalang-dalang bigas. Hmm.
Maraming maraming salamat at kami yung napili ninyong binigyan na naman ng blessing ninyo.
Sana.
At hindi ko, hindi ako makapagsalita ng, hindi ako pwedeng umiyak at tumutulo lang ang luha ko mula pagkabata, tutulo lang ang luha ko.
Nakikinig siya.
Hindi rin ako marunong tumawa ng may sound, ngingiti lang ako, ganun lang ako.
Oh, naway patuloy kang i-bless kayo ni God.
Sana, sana patuloy kayong i-bless ng Panginoon sa kagandahang loob ninyo sa amin.
I-bless ni God.
Sana
<laughs> Oo, yan niya oh. <laughs>
mula na ipanganak itong apo ko, ganyan na yan. Pero wala na rin yung nanay niya, namatay na. Kaya nasa akin ang batang ito.
Iniwan na lang sa inyo.
Oo, kaya kahit, kahit na
Saan kayo kumukuha ng ano, pagkain niyo pag ano, wala na kayong ano, pagkakitaan?
wala, yung nanghihingi lang ako sa mga kamag-anak.
Nanghingi.
Yung may anak pa naman akong panganay, kaya lang mahirap din naman ang buhay.
Nagpapaaral.
Mm.
Nagpapaaral pa lang. May apo na rin akong nag...
Buti nga lang may nakabahay kayo kaysa mga iba. Ah.
Mm.
Noon yun, noon.
Oo.
Mm.
Yung iba barong-barong.
Oo, barong-barong lang.
Ang daming, tu ang daming tumutulong ah.
Buti nakabahay kayo pa ng ganito.
Oo.
Wala man lang pambili ng ang daming tumutulong.
Tumutulong. Oh, hindi bale, at least meron kayong tinitirahan kaysa mga iba.
Mm.
Hala.
Mm.
Mas maano kayo yung bahay niyo, walang problema.
Pero talagang
Pagkain lang talagang problema niyo, Nay.
Oo.
hindi masasabi ang ang pasasalamat.
Kasi di... Oo, hindi ma... <laughs> Sa, sa Panginoon tayo magpapasalamat kasi siya
Sa Panginoon.
Oo.
lang naman siguro dumadaan. Di ko naman yan ina, inano eh.
Oo. Nagpapasalamat ako kay Panginoon, sabi mo, at eh,
Dinadaan lang sa akin, Nay.
Ama,
turong na kanya po, kanya.
Dinadaan lang sa akin.
alam ko hindi ninyo kami pinababayaan, Ama.
Merong taong sukuan.
Paggabi, kin- kinakausap kita, Ama. Binibigyan mo naman kami kahit pelis lang na ipapakain ko sa bata.
Oo, kahit sa gaano kahirap ng buhay, huwag kalimutan ng Panginoon kahit maliit man o marami, magpasalamat.
Oo.
Kasi talagang challenge talaga yung buhay natin yan.
Mm.
Hindi niya ka binigyan ng ganitong buhay na kung hindi mo yan kaya.
Pero kung minsan halos hindi ko na rin mabuhat, yung isa naman pabuhat na.
Ito, dito mo pinapaligo.
Mm-mm.
Hmm.
Ay, gusto pa?
Mm.
May kain pa. Ay, ginagawa niya. Parang humihingi din.
Mm. Hmm, dadakol na.
Kinakiligaan, tatay, patakot tayo magsubo.
Baka gamin maltutan.
Ang bait-bait mo, Panginoon, sa amin. Ang bait-bait mo.
<laughs> Huwag kang lalo pinagsabi.
<laughs> Oh.
Hindi mo kami pinababayaan.
Salamat Lord at binigyan mo ko ano,
<laughs> Agsasangit tayo talaga rungaw.
<laughs> Pati ako na iluluhan na. Kaya tini, ano lang, tinitiis ko lang yung ano ko kasi naawa ko.
Anak yan ng ka, anak ng ka.
daan para tulungan kami, sabihin mo.
Mm. Dagdag yung ano para yung hindi namin ibigay, bibili mo.
Ang bait-bait mo, Panginoon. Mga, mga, mga
Hindi, pakita. Hindi.
Pakita.
Nakita. Okay lang yan, nakita naman na. Salamat sa Latat ha.
salamat.
Pasalamat ka sa kanila kasi kung
Mm.
Salamat.
hindi
Salamat po sa
Hindi ko,
man lang yung mga nagbibigay
inyo.
hindi ko man kayo kilala, pero maraming maraming
sa...
Mm.
salamat sa inyo.
Malaking tulong na rin po ito sa, sa apo ko, kamo.
Malaking tulong sa akin.
Tapos na may bigas na kayo, hindi na kayo nanghingi sa kapitbahay.
Mm, na.
Kailangan
Matagal na rin yan ah.
Kung mangungutang ako, sasabihin kong mangungutang ako, hindi ko naman din mababayaran.
may
Kaya pag nag, may pinupuntahan ako,
Hindi mo nababayaran agad. Buti may magpap nagpapautang pa sa'yo.
Mga kamag-anak.
hindi nga, hindi na ako umutang. Sabi ko, pahingi.
walang pambayad.
Walang pambayad. Pahingi na lang.
Oo, oh, ah, wala
Pahingi ng,
Oo, kasi wala ka naman din pang pambayad.
rin naman. Kasi pag-utang.
Alam nila wala kang pambayad.
pahingi ng pananghalian minsan.
Buti marami kayong mga relatives din dito sa kapitbahay.
Ni duwada ko. Hindi mo.
Hindi, hindi dito, doon, tapos diyan.
Doon, doon, pa saan saan na.
Mga magkikanto.
Ah, bigyan niyo pa, oh. Nangihingi pa.
Mm, gusto pa. Mm.
Na, mabisi na tubig.
Pag gutom yan ay nagwawala rin,
Kitimpla mo na.
Ito na lang sana.
nagsumisigaw.
Kinakain ba yan, Nay?
Ah, isasawsaw ko yan.
Kuma Ay, oo nga, malputan na.
Ayan, oh, timplaan mo ng gatas, oh. May free naman yan, oh.
Oo.
Wala na ko na. Kanina ka pa wala?
Oo.
Alas na. Siguro na pa na
Kaya andyan pa lang, ang kalat. Wala.
wala kayong
Mata ay ba't gatas yung tiglaon na.
Kanina pa ako wala.
Baka daman ni Marlene yan. <laughs> In baba niya ako na.
blessing lang ay.
<laughs> Way, way para yung blessing i i-guide kan kayo.
Naidaan lang siguro yan. Ito ay pa ni Gentina ito nga ipipicture.
Pangatlo ate.
Mga Abigail ba? Si Abigail
Abigail.
Mamam ka, makikita mo di palengke lugar.
to. May si ako ng Messi.
Yung Missy, yung mama niya, yung namatay.
Oy, palpaling mo dyan mo.
Mga barkada.
Tali pa ba? Mati makita.
Abigail, Abigail. Sige, thank you guys. Salamat sa mga mga sumusuporta. Salamat sa mga blessings.
Salamat sa mga blessing.
Sana hindi magsasawa din yung mga ano, kagrupo natin na ano na tumutulong sa mga event
Pupunta.
Galing na.
natin. Saka sa mga Team Medic guys, Team Medic Community, lahat yan. Salamat. Kung ano, kung may mga gustong magbigay din ng tulong kay Nanay Ason at saka kay Abigail, i-P M nyo lang po ako at ibigay natin sa kanya. Maraming salamat po. Bye-bye. Salamat, salamat guys. Ayun.
Nakasali ay.
Salamat guys. Yan. Napandag mamaritas na kita. Yan, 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 yan.
All the barricades, I wanna know why they hold me back. Need a miracle to break me through, but I won't get that. If I was a real wonder, then I could save me from turning around, lift me off the ground, and one day I'm free. Yeah, I wanna be a real wonder. Heaven lift me up from under.